Noong Enero 2025, isang bihirang pangyayari ang naganap nang makita ang isang black devilfish malapit sa ibabaw ng dagat, 2 kilometro mula sa baybayin ng Tenerife, Spain. Ang kaganapang ito ay itinuturing na unang dokumentadong paglitaw ng ganitong isda sa liwanag ng araw at sa mababaw na tubig. Ang black devilfish o kilala rin bilang Melanocetus johnsonii ay isang kakaibang isda na karaniwang matatagpuan sa malalalim na bahagi ng karagatan. Kilala ito sa kanyang maitim na kulay, matatalas na ngipin at isang bioluminescent na antena sa ulo na ginagamit upang akitin ang kanyang magiging pagkain sa ilalim ng madilim na dagat. Ang isdang ito ay madalas makita sa mga cartoons at sa mga movies, ngunit wala pang aktwal na nakakita nito sa malapitan sa modernong panahon natin ngayon. At akala ng iba ay ito ay wala na sa mundo tulad ng mga dinosaurs, kaya naman laking gulat ng mga sayantipiko nang makita ito ng personal sa ating panahon ngayon. Ang bihirang paglitaw ng black devilfish sa mababaw na tubig ay nagbibigay ng natatanging pagkakataon sa mga dalubhasa na pag-aralan ang mga misteryosong nilalang sa karagatan ng mas malapitan. Maliit lamang ang isdang ito, karaniwang may haba na 15 sentimetro o katulad ng isang kutsara. Hindi ito agresibo sa tao dahil ito ay isang ambush predator na naghihintay lamang ng maliliit na isda na mahuhuli sa bitag ng kanyang maliit na ilaw sa ulo. Nakakalungkot man isipin na ang mga rare na isdang ito ay napangalanan ng di maganda na nagiging dahilan upang ito ay katakutan ng mga tao noon. Ngunit sa modernong teknolohiya at pag-aaral ngayon, mas lalo na nating nalaman na ang isdang ito ay hindi naman nakakatakot at mabait. Kaya naman iba't ibang memes ang lumabas tungkol sa nilalang na ito sa social media. Narito ang ilan.
Nawa ay mas matuto na ngayon ang mga bagong henerasyon na hindi dapat katakutan ang mga ganitong bibihirang isda na makita sa ating mundo sapagkat sila'y namumuhay lamang sa ilalim ng dagat at sila ay nilikha din ng Diyos sa karagatan. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aming YouTube channel at Facebook page para lagi kang updated sa mga bagong content na aming ilalabas.